Gagawin nga daw ito ng team ng Los Angeles Lakers dito kay LeBron James next season para tulungan siya. Pero bago yan mga idol, ibang report muna patungkol dito kay LeBron James. Si Rob Pelinka sa interview niya nga netong nakaraan lamang, sinabi niya nga na ito nga daw si LeBron ay naghahanda for season number twenty-one na parang siya nga daw ay isang rookie. six A M workouts nga daw ang kanyang ginagawa mga idol netong buong off-season at lagi nga daw na nasa building, nasa facility ng Lakers itong si LeBron James. And then sinamahan pa nga mga idol ng balita ng isang Lakers reporter na si Dave McMenamin kung saan sinabi niya LeBron James has revamped energy. Para bang rejuvenized, regenerated, na refill ang energy box neto ni LeBron James. And then banggit pa nga sa report na two a day workout ang ginagawa ni LeBron. Dalawang beses nag-ensayo si LeBron James ngayong off-season sa patuloy niya ngang paghahanda para sa next season. Pero hindi nga lamang daw ganyan ang ginagawa ni LeBron James ayon kay Dave McMenamin. Dahil banggit niya nga rin na lagi nga daw kasama si LeBron dito kay Bronny tuwing siya'y magpupuntang ospital para nga magpa-check up, maghanap ng specialist all over the country nga daw para ipa-check up yung kalusugan neto ni Bronny para hindi na maulit yung nangyari nga sa kanya. Pero while LeBron is with Bronny all the time nga daw all around the country, ay hindi nga daw pinapabayaan ni LeBron James ang kanyang pag-iensayo, and actually dalawang beses pa ngang nagwo-workout sa isang araw. So talaga nga namang good news ito para sa maraming Lakers fans mga idol nang dahil mukhang si LeBron James ay healthy and whole na nga para sa parating na next season. Dahil alam naman natin mga idol netong nakaraang playoff run nga nila ay meron siyang foot injury na inaalagaan na talaga namang naka-apekto nga sa mga performances niya. Pero mukha namang sa update na ito ay ready na si LeBron James, healed na ang kanyang foot injury at ready na muli makipagbakbakan. So yan nga mga idol ang ginagawa ni LeBron James ngayong off-season. Pero hindi pa nga dyan natatapos ang update natin dito kay L B J nang dahil sabi pa ni Jovan Bua, isang The Athletic reporter para sa Lakers, na pinaplano nga daw ng L A na i-manage ng tama ang mga minuto ni LeBron James pati na rin ang kanyang offensive workload more than in years past. At yung kanila nga daw depth ngayon ay talaga namang makakatulong dyan sa kanilang plano. And basically mga idol, ang pinaplano dito ng Lakers ay bawasan pa nga ang minuto ni LeBron James. Last season, nag-average siya ng thirty-five minutes per game. So maybe makita na lang natin yan mga idol na maglalaro between thirty to thirty-three minutes. At pati na nga rin daw yung offensive workload niya. At ang ibig sabihin lang niyan mga idol, to make it simple, hindi na asa masyado ang team ng L A Lakers kay LeBron na patakbuhin ang opensa nila. Nang dahil meron na silang Austin Reaves at D'Angelo Russell that can run offense. Kumbaga LeBron James will play off ball more ngayong parating na season and he will play less minutes.
At ang driving force nga mga idol ang nagtutulak sa lahat ng bagay na ito, itong mga pinaplano ng Lakers ay to keep LeBron James fresh as possible sa playoffs. Dahil alam naman natin mga idol, yun nga ang mga pinakamahalagang basketball na lalaruin ng isang N B A team. Doon magdedetermina kung magiging champion ba sila or hindi. Kaya naman gusto ng Lakers na si LeBron James ay one hundred percent pagdating ng playoffs. Anong masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinyon.